Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At maya-maya si General Kai ay sumigaw. Sa tingin niyo makakaalis ang inyong general? Kayo ay mamatay lahat dito. At si General Kai ay kumilos ng mabilis. At nakikita ito ng mga kasundaluhan ng lahing elf. Protektahan natin si General Henry hanggat hindi pa siya nakakaalis. General Henry, sige na, umalis ka na. At si General Kai ay hinarangan ng iilang mga kasundaluhan ng lahing elf. Sa pagharang ng mga ito sa pag-atake ni General Kai. At iilang mga kasundaluhan ng lahing elf ay tinamaan ng pag-atake ni General Kai. At sa pagtama ng mga suntok na ginawa ni General Kai, ang mga katawan ng kasundaluhan ng lahing elf ay naging abo agad-agad. Ang lakas ng spiritual na lakas na tinataglay ni General Kai sa kanyang kamao ay sobrang lakas at ang init nito ay sobrang napakainit. At ang dalawang mata ni General Henry ay nanlaki nang makita niya ang nangyari sa kanyang mga kasundaluhan. At ang isang sundalo ng lahing elf ay nagsalita ulit. Bilisan mo na, General Henry. Nang marinig ito ni General Henry, ito ay tumulo ang luha at sinabi, Patawad, patawarin niyo ako. At ito ay mabilis na lumipad. Habang ang luha nito ay tumutulo sa dalawang mata nito. At nang makita ni General Brian ang paglipad ni General Henry, ito ay mabilis na tumalon sa mga puno at ito ay sumipa patungo kay General Henry. Ang mga paa ni General Brian ay sobrang nag-aapoy. At nang makita ito ng ibang mga kasundaluhan ng lahing elf, agad-agad silang lumipad. At sinalag ang pagsipa ni General Brian upang hindi tamaan si General Henry. At ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay tinamaan ng pagsipa ni General Brian. Ang paa ni General Brian ay nagtataglay ng spiritual na lakas na sobrang lakas kaya ang paa nito ay naglilihab. At sa pagtama ng sipa nito sa mga kasundaluhan ng lahing elf, Ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay naging abo sa init. At si General Henry ay nakalipad ng mataas. At ito ay mabilis na lumipad sa direksyon pabalik sa kanilang kaharian sa palasyo ng lahing elf. Habang lumilipad si General Henry patungo sa kanilang kaharian ng lahing elf. Ito ay labis ang pag-iyak. Labis ang pagtulo ng luha sa kanyang dalawang mata. At si General Henry ay nagsisalita sa kanyang sarili. Ang aking mga kasundaluhan. Hindi ko man sila naprotektahan. Imbes na ako ang magprotekta sa kanila. Sila pa ang gumawa ng paraan upang mabuhay ako. Oo, ako ay isa sa mga general ng kasundaluhan ng aming lahing elf. Ngunit hindi nila kailangan na ako ang kanilang protektahan. Tuldok. Ngunit bakit ganon? Bakit wala akong nagawa? Nakikita ko ang aking mga kasundaluhan na pinagpapaslang ng dalawang nilalang lamang na nagmula sa lahi ng barbarian. Ngunit wala akong ibang nagawa kung hindi panoodin ko lang ito. Nais ko silang tulungan ngunit ang isa kong paa ay hindi ko maikilos ng ayos. Bakit ngayon pa nangyari ito? Ang libo-libo kong kasundaluhan na kasakasama, na naghahanap ng husto kay Prinsesa Lin ay napaslang lang ng ganon-ganon lang. Napakawala kong kwenta. Tinuturing pa ako general sa lahi namin elf. Ngunit wala akong nagawa para makipaglaban kanina. Anong klaseng general ang tulad ko? Sabi ni General Henry sa kanyang sarili habang ito ay lumuluha ng husto. Ngayon sinisisi ni General Henry ang kanyang sarili sa pagkamatay ng kanyang mga kasundaluhan. At ito ay nawala ng kumpiyansa sa pagiging general niya. Dahil kanina nga wala siyang nagawa, nakikita ng dalawang mata niya kung paano pinagpapaslang nila General Kai at General Brian ang kanyang mga kasundaluhan. Samantala, si General Brian sa mga oras na ito ay sobrang galit na galit. At ito ay nakatingala sa kalangitan at pinagmamasdan ang mabilis na paglipad ni General Henry. At si General Kai ay mabilis din kumilos. Ang mga natitirang mga kasundaluhan ng lahing elf na may malay na nahamarang sa harapan ni General Henry ay inatake na ni General Kai ng lubusan. Sa pag-atake nito, ang suntok ni General Kai ay tumama sa mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing elf. Ang mga katawan nito ay nasusunog at naging abo. At si General Brian sa sobrang galit, pinagsisipa din nito ang ibang mga kasundaluhan ng lahing elf. At ang mga ito ay mabilis na nagsiwala ang buhay at ang mga katawan nito ay naglaho at naging abo. Sa ilang minuto na labanan, ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay mga napaslang nila General Kai at General Brian. At sa pag dating nila Dax, Chester, at Pinunong Bench sa lugar kung nasaan sila General Kai at General Brian. Nakikita nila Dax at Chester ang mga paa at kamay nila General Kai at General Brian ay sobrang naglilihab sa apoy. At sa lugar nagkalat ang mga abo na nagmula sa mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing elf.
At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, General Kai at General Brian. Ano ang nangyari sa inyo, sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila General Brian at General Kai. At si General Brian ay nagsalita at sinabi, Mahal na Haring Benj, tama nga kayo. Ang mga kasundaluhan na lihim na umatake sa inyo ay nagmula sa lahi ng mga elf. Sa pagdating namin sa lugar na ito, naabutan namin ang ibang mga kasundaluhan ng lahing elf na ginigising ang kanilang mga kasamahan na nawalan ng malay sa pagkakatulog nila sa kalupaan, upang lisanin na nila ang lugar na ito. Ngunit hindi namin hinayaan ni General Kai na mangyari ito. At ang mga kasundaluhan na aming naabutan na may malay ay amin ng pinagpapaslang. Mahal na Haring Benj, sabi ni General Brian. Nang marinig ito nila Dax, Chester at Pinunong Benj. Sila Dax at Chester ay labis na nagulat at si Dax ay napabulong sa kanyang sarili. Ano? Ang dalawang general na ito ni Brother Benj ay sa ilang minuto lang napaslang agad nila ang ibang mga kasundaluhan na iyon. Ang mga kamao at paa ng dalawang general na ito na nagmula sa lahi ng Barbarian ay sobrang nag-aapoy. At nararamdaman ko ang lakas ng mga kamao at paa ng dalawang general na ito ay sobrang nakakatakot. Sabi ni Dax. At si Chester ay napabulong din sa kanyang sarili at sinabi, hindi ka panipaniwala na ang dalawang general na ito ay nasa edad lamang ng middle age. Ngunit ang lakas ng dalawang ito ay sobrang nakakatakot. At si Chester ay nagsalita at sinabi, General Kai at General Brian, nasaan ang mga katawan ng mga kasundaluhan na inyong napaslang? Ang nakikita namin mga katawan na nakakalat sa lugar na ito ay may mga buhay pa. Sabi ni Chester. Nang marinig ito ni General Kai ito ay nagsalita at sinabi, Sect Master Chester, ang ilang mga katawan na napaslang namin kanina sa maingat na pag-atake ay naroon sa damuhan. Mga wala ng buhay. At nung kami ay gumamit na ng aming kasanayan at spiritual. At ang daang mga katawan ng aming napaslang ay mga naging abo na. Tignan nyo ang kalupaan. Ang mga abo na nakakalat sa kalupaan ay nagmula sa mga katawan ng kasundaluhan ng lahing elf. Sabi ni General Kai. Nang marinig ito nila Chester at Dax, mas lalo itong nagulat at lumaki ang mga mata nito. Hindi sila makapaniwala sa kanilang narinig. At si Dax ay nagsabi sa mahinang boses kay Chester, Brother Chester, hindi basta-basta mga bata ang general ng lahing barbarian. Ang mga ito ay sobrang nakakatakot. Ang mga kasundaluhan na kanilang nakalaban ngayon ay walang awa nilang pinaslang at ang mga katawan ng mga iyon ay nasunog dahil sa kanilang tinataglay na teknik at lakas. Sabi ni Dax kay Chester. At si Chester ay labis pa rin hindi makapaniwala. At si General Brian ay nagsalita at sinabi, Mahal na Haring Benj, ano ang gagawin natin sa mga katawan ng mga kasundaluhan na ito?
Na mga wala pang malay. Papaslangin na rin ba namin ang mga ito? Sabi ni General Brian. Nang marinig ito nila Dax, Chester at Pinunong Benj. Silang tatlo ay napatingin sa mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing elf na mga nakakalat na wala peren malay. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, tipunin niyo ang mga katawan ng mga kasundaluhan na ito. At aysin niyo ang kanilang primordial spirit. Para hindi sila makakilos kapag nagkaroon na ng malay ang mga iyan. Gagawin natin silang bihag at pain ang mga kasundaluhan na iyan. Habang pinapakita na natin sa hari ng mga lahing elf ang mga kasundaluhan niya na ating bihag. Ang libo-libo natin mga kasundaluhan ay lihim na aatake sa kanila. Sa pamumuno niyong apat na aking general. Kayong apat nila General Kai, General Brian, General Pat at General Miles. Ang mamumuno sa ating mga kasundaluhan upang lihim na pag-atake sa kanilang kaharian. Tulad ng ginawa nila sa amin kanina. At sa oras na magkaroon ng labanan sa loob ng kaharian ng lahing elf, doon kami aatake nila Brother Dax at Brother Chester. Sabi ni Pinunong Benj kila General Brian at General Kai. Nang marinig ito nila General Kai at General Brian, si General Kai ay nagsalita at sinabi, kung ganun mahal na Haring Benj, kami ay iyong maaasahan sa gagawin nating paglusob sa lahi ng mga elf. Titiyakin namin na ang mga lahing elf lubos na magbabayad sa kanilang ginawa sa inyo. Ang lahat ng mga kasundaluhan ng lahing elf ay magwawakas ang kanilang mga buhay. Sabi ni General Kai.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!